May ginagawa sa akin ang live-in partner ko na seaman tuwing nagchuchuktsakan kami kaya ito ang ginagawa ko. Magandang araw po, gusto ko lang po sana manghingi ng advice dahil ang bigat na po sa dibdib. Isa akong live-in ng Marino on board siya ngayon. Six years na kami nagsasama at may isang four years old na anak na babae. Hindi kami kasal kasi kasal siya sa una, may anak sila at may anak din ako sa una kong live-in. Simula nagsama kami, lagi kami nagtatalo dahil seloso siya, overthinking palagi. Palagi niya ako pinagbibintangan kahit kapapanganak ko pa lang noon sa anak namin na binat ako dahil sa stress. At mula nung nagkaanak na kami, nagbago na rin ang ugali ko, palagi mainitin ang ulo ko at palagi ako umiiyak lalo na sa gabi. At lumala na ngayon dahil nagka-anxiety at depression ako, lagi na din ako nagkukulong sa loob ng bahay at nailang ako makisalamuha sa iba. Itong huli lagi kami nagtatalo, isang linggo lang pagitan nag-aaway na naman kami. Siya yung tipo ng lalaki na hindi magpapatalo at parang babae ang bunganga at ang hilig makipag-away. Hindi ako pwede umalis ng bahay pag hindi niya alam at kailangan naka-online ako dahil pinag-isipan niya ako ng masama. Ngayon isang linggo na siya hindi tumatawag kahit sa anak namin. Dahil nagkasagutan kami at nagpalitan ng mura, nagmumurahan kami dahil hindi ko na kayang tiisin ang bintang niya sa akin. Palagi niyang pinaparinig sa akin na maghahanap siya ng mas bata, forty-one na kasi ako at thirty-nine years old naman siya. Wala daw akong kwenta at walang maipagmalaki. Lalo na hindi ko sinusunod ang gusto niya na pasahan siya ng mga hubad na larawan ko dahil pag nag-aaway kami, lagi na lang hiwalay ang panakot niya. Ang laman ng dalawang C P niya at laptop puro video ng kalaswaan. At sinasabi pa niya sa akin na may video daw ako na kumakalat sa internet. Masakit yun sa akin kasi kahit kailan hindi ako nakipaglandian sa iba. At siya pa nga ang mahilig kumuha ng video habang ginagamit niya ako at binubura ko, kaya lagi siya naiinis dahil dati may sinalihan siyang group chat, nag-aambagan sila ng mga ganyang video, kaya wala akong tiwala sa kanya, lalo na wala siyang respeto sa akin. Kahit naliligo ako, sinisilipan niya ako sa bintana ng banyo ng paulit-ulit. At hindi ko gusto ang ganyan dahil that time andito pa sa amin nakatira ang anak kong dalagita. Palagi niya ako sinusumbatan lalo pa at siya ang naghahanap buhay. At pag andito siya, wala akong naramdaman na may karamay ako lalo pag may sakit ang anak namin. Sa sala kami natutulog ng bata at siya sa kwarto dahil bawal ang bata sa aircon. Wala rin siyang kusa, tumulong sa akin sa gawaing bahay, puro lang siya C P hanggang madaling araw. At wala siyang oras sa amin lalo sa bata. Kaya malayo ang loob ng bata sa kanya, lalo pag ayaw kumain pinapalo niya at minumura. Ang ginagawa niya pag tito painom dito, painom dun, bigay dito, bigay dun, kaya pagbabalik na siya lubog na siya sa utang. Hindi ako maluho, wala akong bisyo, hindi ako nagpapaparlor, wala akong barkada, at dito lang ako sa bahay.
Mula nang magsama kami, hindi niya narinig sa akin na nagpabili ako ng ganito, ganyan. Sa paulit-ulit namin na pag-aaway, wala akong peace of mind, stress ako palagi, at walang gana kumain, hindi rin makatulog ng maayos sa gabi, kaya ang payat ko na ngayon. Dati ang ganda ko nung bago pa lang kami pero ngayon nagmukha akong matanda at lumabas ang madaming puting buhok. Ang hindi ko lang maintindihan bakit palagi pinagdidiinan sa akin na may ginagawa akong kalokohan. Dapat ako nga ang mag-isip ng masama kasi mula nung inter-island siya at naging international, inamin niya na may mga babae siya at nagbago na daw nung kami na. Lalo na pag nag-shore leave, hindi siya nagpaalam. Nakita ko nung tumawag siya patay sindi ang ilaw parang sa bar at nakita ko isang kasama niya may kahalikang ibang lahi dahil pinasa yung picture sa group chat nila. Hindi ako makapag-isip ng maayos, wala akong kalayaan, di gaya sa iba, malaya sila, makagala at maglibang. Pero ako, hindi dahil pinagbibintangan niya ako. At kung umalis man ako, dapat isama ko ang anak namin kahit minsan lang ako umaalis, tuwing sahod niya lang, or pag magpa-check up sa bata. At nung nakaraang linggo lumabas ako dahil may sakit ang bata, gusto kumain ng pinapabiling pagkain. Nagalit siya, hindi daw ako makatiis at sumaglit pa daw talaga ako na lumabas. Hindi niya daw ako inutusan lumabas at ipabili ko na lang daw sa iba. Pakiramdam ko para akong ibon na nakakulong, makagalaw nga, pero limitado naman. Pag makalabas ako ng bahay, ang sarap sa pakiramdam, parang ayaw ko bumalik muna ng bahay. At ngayon, in advance niya ang sahod niya. Hindi na siya nagsasabi sa akin, gusto ko na po magkaroon ng peace of mind dahil wala din naman siya pagbabago. Sana po matulungan niyo ako. Maraming salamat po sa matyagang pakikinig sa rants ko.